Yes mga palangga, binangkal recipe muna tayo ngayon. Para po talaga ito sa mga beginners na hindi pa alam kung papaano ito gawin. Kasi ang recipe na ito ay marami din po yung nag-request sa akin. Kaya mga palangga, kung interesado ka, tara, simulan na po natin. Gawa na po tayo ng ating binangkal dough. Ito po yung mga ingredients natin sa ating video screen mga palangga. Screenshot nyo lang. Pero panoorin nyo talaga yung ating procedure mga palangga. Medyo matagal na po ako ditong nakapag-upload na recipe na ito. Mga dalawang taon na yata. Hindi na siguro dumadaan sa wall nyo kasi medyo matagal na din. Kaya uulitin natin itong i-upload yung ating binangkal recipe. Ayan na nga, pagkatapos po nating mailagay lahat yung ating mga ingredients, yung aking margarine ay tinunaw ko lang po sa aking asukal. At pagkatapos nun ay maglagay na po ako ng dalawang piraso ng large na itlog para po maganda yung alsa ng ating binangkal. At pagkatapos nun ay isunod ko nang ilagay yung ating three fourths cup ng ating tubig. At tunawin lang po natin yung mga dry ingredients bago po tayo maglagay ng ating harina. Kayo mga palangga, pwede din kayong maglagay dito ng food color na egg yellow or lemon yellow kung gusto ninyong may kulay yung ating binangkal. Sa ating harina ay naglagay lang ako dito ng kaunting first class flour para po maging matibay din yung ating binangkal para hindi madurog agad-agad. Sa ating harina mga palangga ay pwede kayong gumamit dito ng all-purpose flour lahat. Ang kailangan natin dito na dough ay mababa talaga yung kanyang hydration. Kaya kung gumamit kayo dito ng all-purpose flour lahat, ay kailangan po inatansyahin nyo lang po ang inyong tubig kasi hindi natin dito kailangan yung malambot talaga na dough. Ang kailangan talaga natin ay medyo matigas lang po yung ating dough. Kung wala kayong spiral mixer mga palangga ay pwede nyo itong masahin ng mano-mano. Pwede nyo itong mapakinis lang ng kaunti at pwede nyo na rin putulon agad. Itong aking dough ay idaan ko po ito sa aking dough roller at ikat ko lang po ito sa nasa thirty-eight to forty grams. Kayo mga palangga ay depende na sa inyo kung ilang gramo yung putol ninyo at kung magkano po ang inyong bintahan. At pigurahin lang po natin ito ng pabilog. Kailangan mahigpit po yung ating pagkapigura dito mga palangga. At pagkatapos nating mapigura lahat, ay basain lang po natin ng tubig para po dumikit talaga yung ating lunga dito. At habang naglalagay po tayo dito mga palangga ng lunga, ay kailangan po ay nagpainit na po tayo ng ating mantika kasi po ay isasalang na po natin ito agad.
At kailangan ay mainit na mainit na talaga yung ating mantika. At para bumitak talaga ng bongga-bongga, malakas po yung ating apoy. Pag nakikita nyo mga palangga na bumitak na, ay saka pahinaan nyo na yung ating apoy, nasa medium lang. Baka masunog yung ating binangkal, nahilaw pa yung loob. Ayan po. Pag bumitak na yan, ay saka na po natin pahinaan yung ating apoy para lutong-luto talaga yung nasa loob. At hintayin na lang po natin na mag golden brown, saka po natin hanguin. Sana nagustuhan po ninyong ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye.